Palang hapon po mga ka-Curious Breeder. Naalala nyo po yung tinanim ko o transplant kong grapes last July 22. Ito na po siya. Malaki na siya. At dalawa po yan. Ito po yung isa. Ayan, ginawan ko sila ng trellis. Ito po yung trellis niya. Yung binili naming, ano ba tawag dito? Nakalagay ito sa baba dati. Pinaparkingan namin ng motor para malilim. Nasira siya, ginawa ko na lang trellis. At ito nga pala ay almost 2 months na. Pero ang bilis ng development niya. Ang nilalagay ko dyan ay cow manure. At naglalagay din ako ng konting synthetic fertilizer, yung 16-20. Nung unang tinanim ko siya, after 1 week, naglagay ako ng 16-20. At kailan lang ay naglagay ako ng 3-14 at urea para, kaya urea para dito sa dahon niya, at 3-14 dahil nangangailangan ito ng NPK. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo dahil parang nabanggit ko doon sa vlog ko na i-update ko kayo. Ito na po yung update ng aking mga grapes. Ito po pala ay Bicolor variety. Ang bili ko sa cuttings o seedlings ay 700 each. Pero dahil dalawa yung kinuha ko, ibinigay sa akin ng 600 each na lang kay Sir Teo. At nagtanim din ako rito ng mga okra. Ito po ay galing sa kaibigan ko kay Sir Eddie Martinez. Nung ako po ay pumasyal sa kanila, nahingi ko po ito. Nung iningi ko, payat na payat ito. Ngayon, no? Ilang buwan lang, almost a month lang yata, eh meron na silang bulaklak. Ito po ay bulaklak na. Dalawa po yan. Ito rin, meron din bulaklak. Ayan. At nakita ko po sa kanya nung ako pumunta sa bahay niya, meron siyang saluyot. Kaya naghanap ako sa Antipolo, nagtanim din ako ng saluyot. Nung po kasing misis ko eh mahilig sa saluyot.
At meron din ako ritong sili. Hindi talaga ako makabuhay ng sili. Yung siling in-order ko online na Carolina Reaper, eh, nabuhay ko naman siya pero hindi ko napabunga. Ay hindi, may nagbunga iisa lang. Pero yung iba eh hanggang bulaklak lang kasi nung panahon na yon eh sobrang init. At nagtanim ako dito ng onion na batawag dito. Ito yung dahon ng sibuyas, binili ko sa palengke at itinanim ko yung iba dyan. Ayan, lumago na siya. At bayabas, ito ay nabili ko dati sa Teresa, 50 pesos cuttings. Ngayon ay malaki na. Sabi nung binilang ko, 2 years lang bubunga na to. Pero mas maganda sana kung nasa lupa. Pero tinry ko lang muna dito sa paso. At ito naman ay guwapol din. Ito guwapol nga pala to. Guwapol din ito. Galing yan kay Sir Eddie Martinez pa rin. Dalawa po yan. Ito yung isa. Grafted yan. At meron ako ritong American Lemon. Nabili ko ng 250 sa Taytay. Meron na siyang bunga. At ito yung aking grafting, sariling grafting ko po ito. Successful po na guyabano. Kaya meron ako ritong pinya. Bumili kami ni Mrs. ng pinya sa Tanay at matamis siya, kaya ipinunla ko itong crown. Although matagal siya, sabi nila ay matagal magbunga kapag crown, eh, okay lang yon, willing naman akong mag-start. At sa ngayon, ano muna siya, ornamental display kasi maganda siya tingnan. At yung dragon fruit ko na nilagay ko rito sa maliit na paso. Actually, nasa taas, marami akong dragon fruit doon at meron nang namumunga. Meron pa rin ako ritong grapes na bigay din sa akin ng kaibigan ko, Sir Gary B. Ito po ay Red Cardinal. Ito yung sinasabi kong sili. Kasama ito. Peach, ano to eh. Nakalimutan ko pero peach jamea, ano. Napakasela nila. Ito kinalbo ko pero magulang na to eh. Hanggang nagkukulot kasi yung dahon nito. Ayan o. Baka mabunutin ko na rin. Na ano talaga ako sa sili, sira ako sa sili. Hindi ako makapagpabunga ng maayos kapag nasa paso.
Gayon din yung kamatis, hindi rin ako makapagpabunga ng kamatis. Ayan, meron ako ritong aloe vera, pampakapal ng buhok. Joke lamang po, ito po ay ginagawa kong hormone, root hormone, root developer o enhancer kapag nagtatanim po ako ng mga cuttings. Ayan, ginagamitan ko po niyan. At meron ako ritong kiat-kiat. Nabili ko sa Circle. Ito daw po ay grafted. Mukhang grafted naman talaga. Andito yung dugtong. Ayan. Sana nga, kiat-kiat nga siya. Kasi meron akong biniling kiat-kiat sa naglalako. Eh, nung napabunga ko, ang tagal kong inintay bago mamunga. Yung pala kalamansi lang. Na-scam ako. At may tanim ako ritong mga kangkong. Nagluto kami ni Mrs. ng sinigang at naisipan kong itanim. Yan, meron pa ritong papaya. Eh, isa rin to sa mga hindi ko mapabunga. Ito yung mga unang tanim ko. Meron na dito sa rooftop, meron akong papaya pero hindi ko siya napabunga. Ito kasi ay kusang tumubo lang, siguro dala ng mga ibon. Tumubo yan dito sa gilid, kaya nilagay ko siya. At may mga tanim ako ritong Indian mango na tumutubo lang sa doon sa ilalim niyan. Ayun kasi ay Indian mango namin. Yan, gagawin ko yung rootstock at padudugtungan ko ng meron kasi akong manggang kalabaw sa Antipolo. Kapag 3 months na to, papatabayin ko lang tong trunks niya. Ayan, tapos dudugtungan ko. Meron din ako ritong mga okra. Medyo lumalaki na sila. Nasa ano lang, maliit na container. Hindi ko alam kung mamumunga to ng maayos. Yan. So, meron kasi akong saluyot, meron talong, may okra, at meron din ako sa taas na alukbati. Meron akong sitaw na yung buto, hindi ko muna tinatanim kasi wala pa akong pagapangan. Papakita ko sa inyo sa taas yung aking alukbati na kinakain ng uod at iba pang dragon fruit at yung aking pomegranate o yung granada. Ayan, ito po yung aking pinaka rooftop talaga. Ito yung Dragon fruit ko, orange giant at Vietnam white. At ito ay ket-ket na galing sa seed, tanim ni Mrs. At yun yung aking mga dragon fruit, mga hybrid. Namunga na po yung aking golden Isis. Successful siya. Kasi ito ay self sterile. Kailangan ng ibang pollen para yung bulaklak niya eh maging magtuloy sa bunga. Ito yung kasama niyan. Ito mukhang hindi successful. Naninilaw. Wala ito. Ma-abort ito. Malalaglag to mga ilang araw. Ito yung pinakamatamis na, o isa sa pinakamatamis, yung Palora. Payat siya. Napakaselan daw nito sabi nung nagbigay sa akin. Ayan, ang tagal na nito pero ganyan pa lang ang itsura niya. Ito yung aking bayabas pa rin. Ito ay native pero malalaki yung bunga. Kaya inano ko, minarkot. Ayan, yung aking pinya, ayan, malalaki na. Ayun, ayun pa yung iba. Ayan. Tapos ito yung aking alukbati. Ayan, kinakain ng uod. Ito pa yung ibang pinya. Okra pa rin. At ito yung aking pomegranate. Ayan, meron na tong bunga. Ito ay bagwa variety pero ang liit ng bunga niya, oh. Yung nakikita ko sa FB, malalaki yung bunga. Ito yung wonderful variety na pomegranate. Ito talaga malalaki daw ang bunga nito. Bigay rin ng kaibigan ko. Pinapaano ko pa siya, yung pinapabuelo ko. Sana maparami ko yan kasi bala kong imarkot siya dito. Masyado kasing mahaba, payat. Mamarkot ko siya. At ito naman yung mulberry ni Mrs. na panay ang pruning ko, hindi naman namumunga. Ayan, masyado nang napahaba yung aking video. Ito po yung view. Kapag nandito ako sa taas, Antipolo po doon, Antipolo. Teresa, tama, Teresa.
Binangonan, Panay. Yan. Dito yung San Mateo. Ayan. So ito po yung aking pinagawa. Salamat sa Panginoon sa biyaya niya. Hanggang dito na lamang po. God bless.